Na, na, na. Na, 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 na. Na, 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 na. Another day, another vlog, mga kangirit. Magluluto tayo ngayon ng igat na binigay ng ating kaibigan. Dito pala tayo ngayon sa ano, sa kapitbahay natin. Sila kasi magluluto. Ngeng, ngeng.
Umpisa na ang gisahan neto. Una na natin ang bawang na mabango kapag iginisa na na parang relasyon mo nangangamoy hiwalayan. Sabay na natin ang pabida-bidang sibuyas. At lagay na natin ang ating pangunahing sangkap, ang ahas sa dagat igat. Gisahin natin ng mabuti na parang katulad mo na masarap. Masarap hambalusin ay joke lang. Heto natitirada na. Ang ating pare paring Reche Bira pare para sa ekonomiya. Ito palang pare namin ay naghahanap ng asawa, baka pwede ka. Lagyan natin ng tubig bo ito. Yung magpampalambot sa ating sangkap na ahas sa dagat, gata, ang magpapalinamnam sa ating lulutuin. Yung girlfriend mo ba malinanam din? Lagay na natin ang pangalawang gata, katulad mo na kontento na sa second hand na girlfriend.
Chef Jose. <laughs> Hi. At ayun guys, tatapon guys ang gata natin. Ulit na naman yung si Paring Richie.
Heto magbabalat na naman ang aming pare. Ang aming pare na broken-hearted lagi paglasing. Sa ano raman. Ito pa pala ang ating ibang mga sangkap. Muntik nang makalimutan ang halik ng paminta. Nagaya mo, nakalimutan mo na ang sarili mo at inuna mo pa siya. Sana all ika nga ni paring Richie.
Ito na guys, ang pag-uulit para sa gata. Bira, paring Richie.
Bira! Bira!
Uy, bilisan mo dyan. Paring Richie, bilisan mo. Naghihintay ng kawali.
Naghihintay. Di lang ang kawali pati ang love life mo aye. Sana all. Lagay na natin ang unang pigang gata na gaya mo piniga kaniya. Ano ka gata tanga? Lagay na natin ang pampagana sa lahat ng niluto, ang siling karaya. Sana uminit ka sa kanya. Gaya sa recipe na to maanghang.
Oh no!
Dumating na rin ang ating chef si Paring Edgar. Paluto na to, malapit na naman makatikim ng nananana. Nilagyan pa uli ng asin dahil medyo madhid pa sa pait. At ito na, ang hinihintay ng lahat, ang tikiman. Ikaw ba nakatikim ka na ba sa kanya?
Oh no!
Na, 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 na. Na, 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 Na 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 na. First bite.
Salamat sa panonood, mga kangirit.